Hi guys, for today's video guys ay pupunta tayo ng N B I para kumuha ng N B I clearance. First time ko to ditong kukuha ng uh, document dito sa Davao guys. Dahil meron pa akong applyan as a real estate agent sa Filinvest. So kailangan ko ng N B I para sa aking application. So eto na nga guys, at dumating na ako dahil dito ako napunta sa main, dapat sa Gaisano Mall or sa G Mall. Kaya lang nung naglindol, i-transfer dito muna sa main. So napakabilis lang din naman talaga dahil hindi naman matao at renewal na lang din. So saglit lang din talaga yung proseso, saglit lang din talaga ako. Um, ayan, nagbayad lang. Ah, hindi na kasi nag-online ako. So bayad na ako. Hinintay ko na lang ang pag-process sa renewal. So nagantay lang ako saglit dahil merong nauna. So umabot lang ako dito guys ng mga thirty minutes more or less. Parang ganun lang. Saglit lang talaga akong natapos. So ayan na nga, nakuha na ko, ko na kaagad. Ayan, maliit lang dito kasi ang dami na kasi mga branches na sa mall. Kaya saglit lang ako natapos. So nung natapos ko na, ayan, naglakad-lakad lang ako. At nadaanan ko naman itong nine one one ng Davao City. So marami ito, meron, uh, madalas meron ito sa mga barangay. So dinaanan ko lang siya dahil pumasyal na ako sa Abreeza Mall at nakita ko naman agad, malapit lang naman, walking distance lang din ito sa N B I main office. So ayan guys, punta na kayo dito sa Davao dahil madali lang yung buhay dito, madali lang ang galawan ng lahat. Hindi ka na mapapagod ng todo at napakaganda dito talaga guys. I promise, I swear. At talagang nagustuhan ko dito guys kasi mura lang yung pamasahe. Kahit one hundred na ko, balikan na yan, may mga sukli-sukli ka pa. Unlike sa Manila, as in talagang subok. <laughs> Subok na ko na talaga, as in nakaka-stress, nakakapagod ang buhay sa Maynila. So dito ka na sa simpleng syudad na alam mong safe na safe ka at napakamura lang ng mga bilihin pa, ng mga gulay, prutas, at yung mga pamasahe, nakakatipid ka talaga as in. At nai-enjoy mo yung surrounding, hindi ka stressful na pag-uwi mo, akala mo talaga pasan mo na ang buong mundo. So ito guys ang isi-share ko sa inyo tungkol sa aking Davao life.
Life is here. So, eto na nga, napagod na at syempre dito tayo magla-lunch sa affordable na kainan, ang Jollibee. So, that's all for today's Davao journey, guys. I hope you enjoy my vlog. Follow for more, guys. Thank you for watching. <laughs>